Yo guys, SkatePinoy here. Ayun, uh, meron tayong tutulungan na isang skater guys. Uh, kita nyo naman, nagsiset up siya ng bagong uh, skateboard niya. Uh, bagong trucks, bagong gulong, bagong bearing at uh, bagong deck. Syempre, uh, yan, uh, Blameless skateboard. Uh, kasi gusto niya yung deck gawa sa tinapay. Yung Blameless na yan gawa sa mga tinapay yan, dura ng mga bata, dura ng lola, inipon ng Blameless at ginawang skateboard kaya sobrang tibay na to. Uh, yan pala guys, yung uh, lalaki, eh, ayoko man sabihin pero syempre, special siya eh. Pero bilang paggalang, you know, sa mga special na tao, um, ginagalang natin sila. Uh, yun nga guys, uh, siya eh, hindi siya nakakapagsalita. Uh, pag nagsasalita siya guys, para siyang daga. Kung naririnig niyo yung background music yan, ganyan yung salita niya, para siyang daga. Tapos guys, ayun nga, meron siyang uh, luslos at uh, iisa na lang itlog niya. Pero kahit ganun man yung mga meron siya, hindi pa rin siya sumusuko at gusto niya pa rin mag-skateboard. Kaya nandito siya para, andito tayo, I mean, para tulungan natin siya kahit may mga ano siya. At marami siyang galis sa paa, marami siyang galis sa kilikili, may mga alipunga siya sa ano eh, sa loob ng bibig. May alipunga siya sa, sa loob ng bibig. Kaya ayun, tinutulungan natin siya para i-video lang guys, i-video, i-voice over. Uh, binili niya lahat yung deck.